Tingin naman ni Senator Grace Poe, dapat magpaliwanag si De Lima sa di mano'y pagtutok nito sa reklamo laban sa ilang opisyal ng Iglesia ni Cristo. May iba pa raw kasing mas mahahalagang kasong dapat asikasuhin. Ngayong linggo, apat na probinsya ang inikot ni Senator Poe at aminado siyang paghahanda na ito sa anumang magiging desisyon niya kaugnay ng eleksyon twenty sixteen. May report si Teresa Andrada.
Mga kabataan ulit ang nakasama ni Senator Grace Poe sa kanyang pagbisita sa Nueva Ecija ngayong araw. Panauhin si Poe sa Youth Leadership Forum na dinaluhan ng mga high school students mula sa bayan ng San Jose. Ang mensahe ng senadora, malakas ang boses ng kabataan sa social media, kaya sana ay wag lang ito gamitin sa mga personal na issue tulad ng love life, kundi gamitin ding instrumento para sa ikabubuti ng bansa.
Sa lakas ng social media, nagte-trending tayo palagi sa Twitter. Pati yung AlDub nagte-trending sa Twitter. Punahin rin ninyo ang gobyerno sa tamang paraan para malaman namin kung ano ang pwede naming gawin para matulungan kayo.
Ngayong linggo, nag-ikot si Poe sa apat na probinsya. Sabi ni Poe, malaking bagay ito para malaman kung ano ang pangangailangan ng ating mga kababayan. Bahagi raw kasi ito ng kanyang paghahanda sa anumang desisyon niya sa twenty sixteen.
Baka naman pagka ako'y natuloy, tanungin ako, o ano ba sa palagay mo ang solusyon sa mga problema na yan? Eh, baka hindi ko alam.
Natanong din si Poe tungkol sa protestang isinasagawa ng Iglesia ni Cristo laban kay Justice Secretary Leila De Lima dahil sa umano'y labis at di pangkaraniwang atensyon nito sa napaulat na kidnapping umano ng isa sa mga miyembro nito. Tingin ni Poe, merong dapat ipaliwanag si De Lima.
Bakit uh, ang tutok doon? Samantalang, halimbawa, yung ibang mga kaso ng gobyerno, wala naman silang mga witnesses pa na nakahold. Halimbawa, tinatanong ko, meron ba kayong um, nakuha na dun sa Mamasapano uh, massacre? Meron na raw mga inimbestigahan, pero wala pa naman naka, uh, naka-witness protection.
Patuloy na sinusubukan ng G M A News na makuna ng pahayag si De Lima. Pero kahapon, sinabi ni De Lima na ginagawa lang niya ang trabaho niya.
Teresa Andrada, G M A News.